Suspensyon! Hindi sapat bilang parusa sa NFA officials na sangkot sa pagbebenta ng NFA rice ng murang halaga sa traders. Yan ay ayon kay Senator Imee Marcos. Hindi sapat ang suspensyon sa mga opisyal na sangkot sa anomalya sa National Food Authority o NFA na pagbebenta ng bigas o NFA rice sa iilang traders sa murang halaga, maging ang anomalya sa proseso sa loob ng ahensya. Yan ay ayon sa pambansang ate ng Pilipinas at presidential sister na si Senator Imee Marcos sa naging panayam ng Radyo Natin Guimba ngayong umaga, Marso 13, taong kasalukuyan, matapos ang pamamahagi nito ng ayuda sa nasa 2,000 indigent residents ng Guimba dito sa Nueva Ecija. Matapos ang eksaktong taon, matapos ang eksaktong isang taon, bumalik ito sa munisipalidad para sa 3,000 DSWD AICS payout sa iba't ibang sektor gaya ng PWDs o persons with disabilities, senior citizen, kababaihan, single or working mothers at mga tricycle drivers. Ayon sa senadora, ang suspensyon ay prevention lamang upang mapigilan ang umano'y pagraraket ng ahensya na maaaring marami rin ang involved sa posibleng matagal ng modus na pagbebenta ng NFA rice na dapat ay buffer stocks ng bansa sa iilan lamang na nakikinabang. Anya pa, tuloy-tuloy ang investigasyon ng korte, ng ombudsman at ng kalihim ng Department of Agriculture. Ang investigasyon ng Senado ay sasakupin naman ang batas kung ano ba talaga ang dapat na papel ng NFA o kung hindi na kailangan ang ahensya dahil hindi naman nila ginagampanan ang kanilang mandato na mamili ng bigas para sa National Rice Buffer na nasa 300,000 metriko tonelada gamit ang pondo nito na mahigit 17 bilyong piso. Si Senator Marcos ang isa sa mga unang nagpanukala sa mataas na kapulungan ng investigasyon para sa naturang irregularidad sa pamamagitan ng Resolution 940 o ang Resolution Directing the Appropriate Senate Committee to Conduct an Inquiry in Aid of Legislation into the Irregular Disposition and Sale of the National Food Authority or NFA repackaged rice stocks to certain rice traders at low prices. Samantala, nakatakda namang tumulak ang senador papuntang Science City of Muñoz para sa isa pang DSWD AICS payout.
Ayan. Okay.
Ay, narito yung interview natin.
Okay, ang Ang lola mo?
Pakinggan natin. Oo.
O, sige.
Budget yan, humingi ka kay Bongbong. Ayan. Kaya nagbibiruan kami. Happy-happy naman siya. At parang itong pneumonia nagkalat, pero parang napakatagal. Ngunit ang sintomas niya, paubo-ubo lang, mild lang. Katakot lang pag tinanggap ng todo. Kaya mag-ingat po lahat at careful tayo, mag-face mask kapag crowded and enclosed ang mga lugar.
Ma'am, I mean, itatanong lang po namin, kumusta na po yung Resolution 940 po ninyo sa tungkol po rin sa NFA na mag-i-inquire po kayo tungkol sa kanila doon sa anomalya?
Oo, kasi sa totoo, natutuwa naman ako na agad-agad naman nagresponde ang ating Secretary of Agriculture, tinanggal muna no, ng preventive suspension. Ang Ombudsman agad-agad naman pinasubpoena at nag-warrant of arrest. Ang atin na lamang yung sa Senado kasi paiba-iba na yung batas mula pa nung panahon ng tatay ko.
Ingat na ingat siya. Mga zombie.
Nung panahon ng tatay ko, maliwanag ang mandato ng NFA na sila talaga ang bibili sa mga local farmer para ipunin ito at pagkatapos ng anihan at wala ng supply, eh makakapagbenta sa mababang halaga.
Oo.
Maliwanag yun nun. Ang nangyari, hinayaan sila na mag-import.
Kapitan.
Ngayon, ang pag-i-import nila parang nanguna doon sa kanilang mandato na bumili sa lokal. Binabagsak nila yung lokal, kaya pinagbawal namin yung importasyon. Ang pinagtatakahan ko, bakit sila na naman ang nanguna doon sa negosasyon para sa Indian rice? Buti lang hindi natuloy. Pero iba na ang mga racket ang pinasukan. Saan ka naman karinig? Ang bilihan ng palay nasa 23 pesos kada kilo. Tapos
Hindi, okay lang yan. Ayan.
pesos sa dadalawang favored buyers. Mga trader na suki nila. Wala namang bidding, wala namang pagpapaliwanag. Eh, sino kumita doon? Imposible naman, 23 palay, 25 yung mismong bigas na well-milled. Kaya nakakapagtaka, kailangan talagang anuhin kaagad kasi umaapak ng 93 million plus halos ang total na purchase order.
Tingin niyo po ba sapat yung suspension sa ngayon para po sa...
Ay, hindi talaga sapat. Preventive lang yon para hindi tuloy-tuloy ang pagraraket na ganyan. Malay mo, baka isa lang yung nahuli. Pala, marami pa na nangyari dati.
Tumatango si
Ang ating mga korte, ang ombudsman, pati ang secretary, lahat sila nag-imbestiga. Yung investigasyon naman namin sa Senado, iba naman kasi yon tungkol sa batas. Kung ano ba talaga ang dapat na papel ng NFA. O baka hindi na kailangan ng NFA at hindi naman nila ginagampanan ang kanilang mandato. Kaya yan ang dapat i-discuss. Kasi alam ko, lagi naman sila walang pera. Lagi walang pera pambili ng bigas sa amin, sa Ilocos, kahit sa Cotabato. Ganyan din ang daing dito sa Nueva Ecija. Lagi walang pambili ang NFA. Ano ba naman yun? At masyado silang maarte doon sa Burigi, di ba yung 14% moisture content na nung gobernador ako, Ano ako, may dala na ako para talaga ipakita na tama yung bigas namin. Pero nabibigo pa rin at hindi lagi nabibili.
Paano po sila sa tingin niyo tutugon ngayon kasagsagan po ng anihan, lalo na dito sa Guimba, Senator?
Eh yun na nga eh, talagang tignan natin kasi huwag tayong papayag ng mga imported. Higit sa lahat, bakit naman magraraket? Ako, sa panahon pa ng anihan, ito na yung tanging pagkakataon na kumita ang ating mga magsasaka. Nahirap na hirap na. Ang mahal-mahal ng abono, mahal ng krudo, ng diesel. Pagkatapos may El Nino pa, kapos pa sa tubig. Eh, wag naman nilang paglaruan.
Nabanggit po ninyo yung El Nino, Ma'am Imee. Last na lang po. Yung sa interview po ninyo before sa Cebu, na Department of Water, paano po sa tingin niyo makakatulong yun sa...
Hindi, malaking bagay kasi magulong-magulo talaga yung tubig ngayon. Alam natin na pag tinignan mo, Pantabangan, Angat, Magat, lahat ng dam natin, lahat kapos sa tubig, talagang sub normal level. Dahil wala pa tayong maayos na ulan ng napakahabang panahon. At dahil dito, siguro kailangan i-reorganize. Ang bilang namin nasa 43, iba't ibang ahensya, MWSS,
Okay. Init na init si Lola.
Oo nga.
Si ate.
Oo, Ano din siya, in fairness sa kanya, tumatakbo, tas naiikot niya yung buong.
Mm.
<laughs> Dito lang kanina sa, anong tawag dito?
Sa gym.
Sa gym, naikot niya yung buong auditorium para makapagkamay doon sa mga ano.
Auditorium.
Although, syempre, health conscious din si ate.
Kailangan niya yun eh. Oo nga eh.
Hindi siya yung talagang touchy-touchy na akap-akap. Pero sapat na siya sa kamay.
Oo.
At syempre, yung security din ni Manang Senator para sigurado na ano.
Ganun.
Although yung mga kasama niya, mababait. Yung mga securities niya, talagang pagka nakisuyo nga rin lang.
Sino ba isang naka-orange na katabi niya? Magkakulay sila.
<laughs> Isang naka-orange.
At pareho sila, partner sila, no?
Oo. Ano siya, parang ano, <laughs>
Oo. Security ba siya doon?
oo, nung bandang huli, na sabi ko, bigyan ako kahit 2 minutes para ma-interview. Lalo na syempre, dito sa Guimba kasi, talagang ang problema natin talaga ay bukod sa tubig, ay talagang yung palay bumabagsak.
Ay, yung palay. Palay at saka ano.
Magkano na lang ang palay?
Ayan, ayan.
Parang last week, 19 pesos na lang ba? Hindi ko nakuha yung presyo dun sa kakilala kong ano.
Ay, hindi. 23 pa naman daw.
Eh, sabi ng NFA, 23, bumagsak na ng 19 eh.
Oo. Eh, sabi, hindi naman sila namimili.
<laughs> Oh.
Oo. O, si, ayan, ayan, ayan na, naka-orange, oo.
Ay, dark, ito, naka-dark orange na, anong tawag doon?
Naki-orange din siya.
Lacoste.
Oo, naki-orange.
Lacoste.
Ay, naki-orange si Senator Imee kay Mayor.
Mm-mm. Orange kasi ang color ata ni Senator Imee, yung kanyang truck na Nutribun.
Oo.
Daming tinapay, oo.
Orange din. Oo.
Hindi nga ako nakahingi nung <laughs> tinapay.
May dala ba siyang tinapay?
Marami dun sa truck.
Malalaki?
Ano, mga maliliit lang, maliliit na.
Wow. At least, o di yung naghintay sa kanya, kung nagugutom, nabigyan naman sana.
Oo, maraming mga nabigyan ng mga bata. Tapos dun sa gym yan, ah.
Bata, bata.
Oh, bata yung unang mga binigyan.
Bata at matanda.
Oo. Oo. Tsaka yung mga matatanda, oo. Oo, yun. Kaya mainam na kasi oo.
Ayan, umiiling pa si Doc eh.
Oo. <laughs> Mainam talaga na makuha natin yung kanyang ano, yung kanyang
<laughs> Si Mayor Doc eh, oh. <laughs> Ay, sino may katabi ni Mayor Doc na yan na, oh, photo ops, oh, nagpo-photo ops.
oo, habang nag-i-interview ako, puro po, <laughs> dami na po.
<laughs>
Oo.
Photo ops kasama si Senator Imee.
Ay, yung na-miss nilang unang part ng interview na for some reason nagko-problem sa audio, ay tinanong natin kung kumusta na si First Lady Imelda Marcos. Kasi 'di ba recently na hospital siya.
Oo.
Nakalabas na si First Lady Imelda Marcos sa hospital, pero syempre nag-iingat pa rin sila sa health ni Mother. Tapos tinanong natin, excited na pala si Mother na maging isa doon sa, 'di ba merong magna 95 na siya eh sa July.
Mm. Ah, doon sa 10,000.
Oo. Doon sa 10,000 na, oo.
Kailangan ba niya yun?
Kay Bongbong, <laughs> Bongbong tuloy, nakikibongbong, kay President Bongbong na lang daw <laughs> humingi muna at wala pang budget yung mismong batas para maipamahagi ron sa ano, at hindi pa nga yata yari yung IRR.
Oo. Ayan na, nakita ko din si Kapitan na Angel.
Ayun.
Oo, nakatabi si Senator Imee.
Mm. Kapitan din yata ito. Itong nasa kaliwa na to.
Eh, sino ito? Alin? Ito nga, si Kapitan Angel nga yan.
Ay!
Oo.
Ay! Yeah, si Kapitan Alfredo.
Kapitan Angel ng Cavite.
Oo.
Oo.
Ayun.
Parang nakita ko din si Kapitan ng San Rafael.
Ay, si Kapitana?
Nakita. Oo.
Si Kapitana Carlota.
Oh, Carlota, oo.
Hindi ko napansin. Alam mo, ano,
Oo, nakamayan kanina eh, nakamayan eh.
hindi ko siya, oo. Ako naman nag-bless ako <laughs> sa kanya. Manang pwede ako mag-bless. No, walang choice si mother. <laughs> Anyway, yon, hindi ko siya na-interview ron sa auditorium, kaya may pagsunod tayo dyan sa Cavite. Kaya napagbigyan naman tayo.
Mm.
Kaya nagpasalamat din tayo kay Senator Imee na nakapagbigay, nakapagpa-unlock na ma-interview natin siya.
Oo, ng ambush interview.
Oo, ambush interview. Bitin na bitin nga. Ang prepare kong question, 8.
Oh, ilan lang sinagot niya?
<laughs> Tatatlo.
Ay, ilan lang naitanong?
Oo.
Tatlo.
Dalawa nga lang yung talagang, ano eh, yun. Pero ano naman yun, para marinig din ng mga kababayan natin. Yung sa NFA at saka yung sa El Nino.
Oo. Okay yan. Okay. Siya, sige.
Mm.
Kaya, masigla na naman sa palengke ngayong araw na to. Yung mga <laughs> nakatanggap ng 3,000 dyan sa may, mayroon na silang pamalengke, pambili ng bigas at pambili ng ulam.
<laughs> Oo. Pang grocery. Oo. Pambayad ng utang.
Oo.
<laughs>
Kaya masaya ang mga tindera sa palengke ngayong araw na to.
Correct.
Ba? Parang hulog ng langit yun, ha? Di ba?
Mm.
Natin.